Ito ha, para sa mga taong nasasaktan, nahihirapan at kung ano-ano man yung pinagdadaanan nyo ngayon. Di ba? Feeling ko na ano man pinagdadaanan ko ngayon. Kung nahihirapan ka, isipin mo mas may taong nahihirapan kaysa sa'yo. Mas may taong nasasaktan kaysa sa'yo. Kaya sa life, push lang talaga yan kahit anong mangyari, kahit anong struggles yung pagdadaanan mo. Kasi hindi talaga yan ibibigay ni Lord kung hindi ka magiging strong at hindi mo marirealize ang mga bagay-bagay. Sigurado naman may gusto lang siyang iparealize sa'yo, may gusto siyang sabihin sa'yo na hindi niya masabi-sabi. Ganon, at yung mga bagay na yan, yung magiging way niya para mas maging strong ka at mas maging matatag ka. Diba? May mga taong in and out sa life mo, pero sigurado naman may naiwan silang mahalagang bagay o mahalagang mga lessons sa buhay natin. Merong mga taong pangmatagalan at the same time, pangmadalian lang talaga. Kumbaga, short term. Ha? So, ayun, kaya wag na wag mong sasayangin yung buhay mo para sa isang tao na hindi naman siya worth it para sa'yo. Ayun lang yung sinasabi ko, if may mga pinagdadaanan ka man ngayon, push lang, push lang ng push. Kahit anong mangyari, di ba? Tandaan mo, nakaka-heal ang oras na lumilipas. At ngayon lang yung sakit na yan. Pag natulog ka, itulog mo lang, gigising ka, huwag mong isipin yung mga bagay-bagay. Kasi pag once na nag-iisip ka, masasakit ang ulo mo talaga. By the way, I'm so proud kasi ang dami kong natulungan doon sa masakit sa ulo nila. And so far, so good. Nakaka-okay na sila and I'm so proud of that. Kasi nga kahit papaano nakapagbigay tayo ng help sa iba based on my experience. Kaya ayun be, push mo lang yung life mo ha. Huwag na huwag mong sasayangin. Good morning!